Aba, aba. Sus, pag naipit yan. Yan mga kasuyo, nahuli na tayo. May bultuhan dumating. Oh, grabe. Nagbidding na na. eighty K. eighty thousand mga kasuyo.
Yan lang ito ang halaga niyan, eighty thousand. Tapos one hundred seventy-one kilo.
One.
eighty kilo yata siya, eighty.
Hindi.
Ang halaga niya ito yata.
one hundred seventy-one?
one hundred seventy-one.
Bah. four hundred seventy-one? Oh. Nahuli tayo mga soyo ay ang sabi ay nabalitaan ko lang sa bahay na may dumating daw. Nahuli na tayo, hindi natin abutan. Saan to kuya ang bangka? Ah, yan lang ah. Ito lang pong bangka may sakay mga soyo, yan ah. Grabe laki ano. four hundred seventy-one kilos. Kala mo maliit lang tingnan sa camera eh. Kasi naka-wide to mga soyo yung aking camera. Naka-wide. Subukan natin hindi naka-wide. Oh, ito hindi na siya naka-wide. Yan. Iba kasi pag naka-wide ang uh, camera at sa at saka normal na. Yan, normal na ito. O, di ba? Nag-bidding na pala sila kanina. Hindi natin naabutan, sayang. Ay, hindi. Dalawang bidding pala ito. Hindi pala to kilos mga kasuyo.
seventy-one thousand pala ito. Baka merong uh, pala ito, nagbidding, dalawa lang sila. Yung isa eighty. Hindi pala to kilos, pakyaw na pala ito. Kala ko eh four hundred seventy-one kilos. Sobrang laki nito. Kaya ito yung mga kwal na to, tatlong daan ito. Estimate ko lang. three hundred kilos to. Laki, panalo yung eighty K. Oh, pa-picture ka. Picture, doon ka. Picture. Bihira lang to, bihira. Hawakan mo daw kaya. Ayan lang, ayan. Akin didipakin. Salamat. Ayan, ikakarga na ito. Kakarga dito sa van. Usukan, usukan. Bultuhan, eighty K. Laki. Mabiyahe na ito mga soyo. Sino nakapanalo? Sa bidding? Si Boss Michael? Lagi talaga panalo si Boss Michael ba? Sa bidding. Ba, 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 ba. Aba, aba. Ah. Di kaya.
Yan. Alas ka dyan. Aba. Aba. Talagang. Grabe. Oh, hirap niyan. Sos. Sos, pag naipit yan.
Huwag niyo sa inyo ibaba ha, huwag niyo sa inyo. Tanggal yan, nagawa yan.
Yo, dali.
Pag nasa ilo, mabilis na itulak pala eh. Dapat nilalagyan ng ilo doon na pag na yan ah.
Mahal yan. Maraming ang nagsabi sa atin eh, sa mga viewers natin. Sabi ay me-, milyon na ito sa restaurant ng Japan. Hmm. Yan, dapat ay tabunan ng yelo. So yan mga soyo. Medyo nahuli lang tayo. Maganda sana kung naabutan natin galing doon na sa kuan. Bale, kuan na pala to mga kasoyo. Itong yung uh, bultuhan na yan, pang kuan na yan, pang uh, anim sa taon na ito. Nagsimula nung kuan, nagsimula nung uh, uh, April. First week ng April nagsimula ang uh, unang bultuhan na dumating. Yan. Yan, pang-anim na yan. Ah, babiyahe na yan. So ayan, mga kasoyo, thank you for watching. Dahil uh, kahit papaano nakaabot tayo dun sa At uh, nakita natin kung gaano kalaki at saka yung halaga. Dalawang uh, nagbidding lang pala, dalawang uh, buyer lang pala nagbidding. Yung isa seventy-one thousand, yung isa eighty thousand. So bale panalo. Si Boss Michael na po ang uh, nagbidding ng eighty thousand. Ayos. Ayan, update lang po tayo ulit dito sa Dinahican Fishport. Salamat pong muli sa inyong panonood.